na, oo, oo. sige. Okay. Ako? Bebe. <laughs> What's your name? Two pesos. Peso. <laughs> How old are you? Two, yeah, yeah. Sabi mo, sikreto ko? Yeah. Sikreto nila. Ikaw nga. Ayaw. ayaw. Sabi mo, sikreto ko? Sikreto ko? Nali, ay, ayaw na. Sikreto ko? Ito na yung sa camera. <laughs> Ayan na si artista ding -ding. bang ganyan? Gagi. gabi. mo yung What are you doing? Dingding. -ding. Kaya. Ano, ding -ding yan na dingding yan. Kausapin mo. What are you doing? Dingding. No, no, no. Ubad. Ubad bad. Oh, bad na, ubad na yan. Tyrus na lang bukas. Ubad oh, yeah. na. Oh. My secret? Ubad oh, is pinagtayain ng ba? bata ni, pwede, oh, ano? oh, diba pwede ka sa TV. Lubad ano? Lubad to. 'di pwede ka sa pwede ka sa diba muling gawin, muli. gawin muli. Hello. Ah! <laughs> wala na. 'di ba Hindi na. sa na. pinatay na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. wala na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. बीस के ना, बीस के ना, पता है मंगली